Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyong lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, isang mapagpalang bagong taon po sa lahat ng inyong taga-pakinig sa inyong programa. Alam niyo po Kuya E, sobrang laking tulong ng inyong programa para sa mga tulad namin na gusto pong maibahagi ang kanilang kwento na hindi maibahagi sa mas malapit sa amin sa takot na mahusgahan. Paki-shoutout na lang po ako sa pangalang June. Isa pong discreet at bata pa lang ay alam ko na na member din ako ng Encantadia. <laughs> Kuya E, hindi na bago sa akin ang paggamit ng Yellow App upang makamit ng mga tulad ko rin na naghahanap ng init. Kapag ganun ang app na binuksan mo, mas lamang ang puro init kaysa yung naghahanap ng tunay na relasyon. Lahat ay tila ba hayok sa laman. <laughs> O chillax sa mga magko-comment agad. Sabi ko lahat ay tila ba, hindi ko po sinasagad. <laughs> Kuya E, minsan na akong nakamit ng masasabi ko at tawagin na lang natin siyang aking lantak buddy. Kung siya si Rufo, isang Italian. Twink si Rufo, payat pero may hugis ang katawan at para sa akin siya ay sexy. Siya ang hindi naman unas sa mga namit ko sa naturang app kundi siya lang ang nagustuhan ko. Malinis sa katawan at gusto lang talaga niya na, na nagpapalantak. May itsura, long hair si Rufo. Nasanay na ako na nagme-message siya sa akin at pupunta sa kondo ko at ihahain ang kaniyang lingguisa pops. <laughs> Na-enjoy ko talaga si Rufo dahil sa talagang panalo ang pops niya at marami laging lumalabas. Maingay din si Rufo at talagang pinapakita, pinapadama niya sa akin na magaling ako. At na-enjoy niya ang ginagawa kong paglantak habang nakatingin sa reaksyon niya. Siguro Kuya E, sa loob ng isang buwan ay nakapitong ulit na siyang nagpunta sa akin para magpalantak. Sabi niya sa akin, I am so good daw. Sabi ko noon, hindi ako magsasawa sa ganon, lalo na kay Rufo na panalong panalo talaga para sa akin. Kahit nga ba darating lang siya, magtatanggal ng saplot o pambaba, iyahain ng pops tapos aalis na makatapos siya.
Isang gabi, Kuya E, matapos akong kumain ng hapunan ay nag-message si Rufo. Pupunta daw siya, which is sabi ko, I'm not available. Pero mapilit siya. Sa totoo lang, tinatamad na kasi ako dahil kakakain ko lang tapos hindi pa ako nakakapag-ayos o nakakaligo. Pero nagpumilit si Rufo. So ako naman ay nagbumilis na ligo, nagtoothbrush. Dumating si Rufo na tila ba L na L at inilabas agad ang kanyang mahabang paps. Kuya E, tila ba hayok si Rufo sa kanyang gawi na nagbumilis ng ariba sa aking bibig. Mabilis na mabilis ang pangyayari hanggang sa siya ay makaraos nga. Sabi nga, sabi niya sa akin, it's hot. Di ko naman naintindihan yung sinabi niya na hot daw, lalo na nakabukas naman ng aircon. Ganun lang si Rufo, matapos talaga niya na lantakan ko ay aalis na siya. Nag-message sa akin si Rufo ilang minuto pa ang lumipas. Yung pops daw niya is aching, it's like flaming hot. Hanggang sa maalala ko, Kuya E, ang ulam ko kasi Bicol <laughs> Express na talagang super anghang. Kuya E, kahit nagsipilyo na ako ay hindi naman nawala yung anghang sa bibig ko, sanhi ng pagdiretso nito at pagkapit ng anghang ng Bicol Express sa pops ni Rufo. Sabi ko, I'm sorry because of my viand or ulam. Nangyari yun. Sabi niya, dapat daw ay sinabi ko. Sabi ko sa kanya, mabilis kasi ang pangyayari na bigla siyang nagsabi na pupunta kahit nga ayaw ko. Kuya E, simula noon ay hindi na nag-message sa akin si Rufo. Binlock din niya ako sa Yellow App. Wala man kaming relasyon, kahit papaano ay nalungkot ako kasi sabi ko panalo si Rufo. Pero di ko naman ganong dinamdam, kundi kahit papaano kapag naalala ko ay tinatawanan ko na lang. Sa sobrang anghang ng Bicol Express na ulam ko, for sure nga ay grabe ang naramdaman niya sa kanyang pops na siguro din ay isang lesson na sa kanyang pagpapalantak. Hindi ko naman kasalanan yun. Nawala din sa isip ko at mabilis nga ang pangyayari nang magpalantak siya. Nakatoothbrush na ako at inakala na nawala na rin gaano ang anghang na magpapahapdi naman pala sa pops ni Rufo. Hanggang dito na lamang po, Kuya E. Maraming salamat po kung babasahin niyo po ito. Ayan, June. Ayan. Lagi ko nababasa tong kung babasahin. Eh, lahat naman binabasa natin. No? Anyways, <laughs> <laughs> Wala akong masabi, no? Seryoso, ah, kumbaga, sinimulan ko ng seryoso, seryoso. Ah, mukhang seryoso yung kwento tapos ano pala. <laughs> Well, hindi ko ma-imagine, no? Kasi parang, ah, minsan nga, di ba, pag nag-ano ka ng ano ng sili, halimbawa may ginayat kang sili or ka, parang hiniwa lang na sandali tapos kumapit sa kam- sa kamay mo, di ba? Tapos pag minsan kahit maghugas ka na tapos inihawak mo sa ano, minsan na naikamot mo sa mata mo, mata mo lang, no? Sobrang masakit na o mahapdi eh. Ano pa kaya <laughs> yun? So, ah, kahit nagsipilyo ka tapos hindi siya nat- hindi natanggal yung anghang, syempre may natirang anghang, eh syempre tapos ano, it's hot, talagang ayun, ah, <laughs> ala, hindi ka na binalikan ni Rupo eh. Sure talaga na ano, na sobrang anghang siguro pag ano eh. Well, wala ka namang kasalanan kasi di ba namu- namilit nga siya, ayaw mo nga, tinatamad ka nga, tapos siya na, nagpumilit, o tapos pagdating niya, kala mo eh, sinong basta-basta na lang na, na, ah, kumbaga, iaano yung kanyang pops. So, ilal- ihahain yung pops niya, tapos ngayon magreklamo siya. Anyways, <laughs> maraming, maraming maraming salamat sa iyo, June. At muli po, maraming maraming salamat po <laughs> sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Alam niyo na ang title nito, Bicol Express. <laughs> Maraming salamat po sa inyong lahat.